Ilan taon ba dapat ang bata para libre po siya sa eroplano? Yan po yung sasagutin natin sa video po na ito. Isha-share ko lamang po sa inyo yung na-experience ko nung nagbakasyon kami ng kambal uh, papuntang Pila- Pinas last year twenty twenty-three. Nung pumunta po kami sa Pilipinas noon, wala pa po silang two years old kasi sa Pilipinas po sila nag two years old. So wala pa po silang two years old. Nung binili ko po sila ng ticket, libre po sila. Wala silang bayad yung kambal. Yun nga lang, kailangan ko po silang iupo sa lap ko. Kaya wala po siyang bayad. Pero nung bumalik na po kami dito sa South Korea dahil lagpas na po silang two years old, meron na po silang bayad. Magkano po yung bayad? Yan po yung malalaman ninyo. So, sa airport po, na pag-alaman ko po na sa pagbili ng ticket, kapag ang bata ay less two years old sa international age, libre daw po. Pero kapag two years old na above yung bata, may bayad na po siya. Ang bayad po sa seats niya ay pang-adult na. Kasi ang upuan po nila na sasakyan po doon is adult. Actually, tumawag pa ako sa airline. Sabi ko, baka, baka pa pwedeng uh, wala bang discount kasi two years old pa lang naman sila. Ang sabi po nila, wala daw pong discount at ang bayad po nila is pang-adult talaga dahil ang upuan naman daw po nila is isang upuan talaga na pang-adult. Pahabol pa po pala, ang sabi po dun sa airline, kapag ang bata po ay less two years old, kailangan daw po isang bata, isang adult. Bakit? Kasi sa isang bata na less two years old, iuupo mo sa lap. So, kailangan merong guardian yung isang bata para may mag-upo sa kanya sa lap. So, sana clear po yan sa atin.